Imbes na huminto, humarurot pa ang sinitang rider na ito na dumaan sa EDSA busway sa Mandaluyong. Muntik tuloy makaladkad ang M M D A enforcer na humabol. Tuluyan lang itong huminto nang sumaklolo na ang iba pang enforcer.
Ba't mo kailangan takbuhan yung mga tao? Gigilid pero nagmamadali ka. Di ba? Ang gigilid, hihinto. Hindi yung tatakbuhan mo yung enforcer. Hinarang ka na. Ini-endanger mo yung buhay ng mga enforcer. Diba?
Meron ding S U V na pinatabi dahil dumaan din sa bus lane. Pero imbes na ibigay agad ang kanyang lisensya, nakipagmatigasan pa nung una.
You pass through the busway. You are not allowed inside the busway.
I just have something personally in the hospital and I have to go, very emergency, that's it.
Sa kabila ng paulit-ulit na paalala ng M M D A na ang busway ay para sa mga bus at sa mga otorisadong sasakyan lamang, marami pa rin daw silang nahuhuling violator. Sa katunayan, sa bahaging ito nga lang ng EDSA Mandaluyong, nasa dalawampu raw ang kanilang nahuhuli kada oras. Karamihan daw dito mga motorsiklo. Ang lalaking ito, angkas ang kanyang mag-ina. Bukod sa maraming karga, wala pang helmet ang bata. May mga sinita rin sa EDSA Taft. May makailang beses na raw natiketan dahil sa iba't ibang paglabag.
Eh, yung nakatsinelas kayo lang.
Opo. Opo.
Pero alam mo bawal.
Opo.
Hindi ka na, sabi nga, hindi ka na nadala. Ilang beses ka na nahuli.
Sorry po. <laughs> Sorry po.
Na-impound rin ang dalawang bus na out of line at taxi na nakaparada sa kalsada. Pinaghuhuli rin ang mga pedicab at e-bike na bawal sa National Highway.
So, namamasada ka nga.
Ganyan pa ngayon po. Pero di, di ako nagbabiyahe ng tao-tao, doon sa ano lang.
So, al- pero alam niyo pong bawal.
Kaya kailangan kumita eh.
Wala. Kayo nananakbo, ano pong hinahabol niyo?
Yung e-bike ko po.
Ay, ibig po sa sinakarga. Eh, bakit nandito lang po sa sidewalk?
Y- yung driver ko po kasi nag-iwan.
Alam daw ng M M D A na pabalik-balik at paulit-ulit lang ang mga pasaway at matitigas ang ulo ng mga driver. Kaya tuloy raw ang kanilang pakikipagtulungan sa mga L G U.
Consistency will be the key dahil pag napansin at naramdaman ng ating mga kababayan, lalong-lalo na po ang mga motorista, uh, masasanay po sila eh.
Para sa G M A Integrated News, Marisol Abdurahman, Nakatutok twenty-four Oras.